Libo-libo na ang nakiisa sa Pahalik sa Itim na Nazareno sa Quirino Grandstand. Para sa update sa nagaganap na Pahalik sa Poong Nazareno, ay uh, makibalita tayo sa ating kasamang si Alan Francisco live. Alan?
Aljo, buhat noong uh, Sabado no, ay uh, patuloy sa pagdating ang mga deboto ng Poong Itim na Nazareno dito yan sa Quirino Grandstand para sa tradisyonal na pahalik. Ang pahalik, Aljo, mga kababayan, ay ginagawa two days or ilang araw bago ang mismong traslasyon ng Itim na Nazareno bukas. Sa bawat pag-andar ng oras, Aljo, ay lumalaki rin ang bilang ng mga debotong nagpupunta rito. Galing sila sa iba't ibang lugar ng bansa, karamihan taga rito sa N C R at meron din sa mga kalapit na probinsya. At ilan nga sa kanila ay aking nakausap kanina tulad ni Lourdes na naging emosyonal habang uh, ikinikwento ang dahilan ng kanyang pagpunta rito sa Quirino Grandstand para sa tradisyonal na pahalik. Taga rito lang siya sa Maynila.
Yung pamumuhay ng kahirapan ba, malayo yung mga anak ko sa akin. Saka yung ano, yung pinagdaanan po talaga namin talaga napakahirap po nung araw. Na lalo pa yung maliliit pa yung mga anak ko. Sa paniniwala ko na po sa kanya, tinulungan niya naman po kaming makausad po sa buhay hanggang po sa ngayon.
Si Chriselle naman kasama ang mga maliliit na anak para habang bataan niya ay mamulat sa kanilang pananampalataya. Hiling niya ay para rin sa mga bata.
Maging ligtas yung mga anak ko, maging ligtas kami, ah, maka makaraos sa ano, hirap na sana lagi kaming gabayan ng Nazareno.
Kasama rin niya ang bilas na si Joy na dahil pitong buwan ng buntis, hiling naman sa Nazareno ang matiwasay na panganak sa Marso.
Gabay na din sa panga sa panganganak ko po.
Kailan ba ikaw manganak?
Sa March po.
Okay. So ilang buwan na lang. Anong dinasal mo kay Nazareno?
Ilang buwan. Na maging healthy po yung safe delivery tsaka sa mga anak ko po.
Si Maria naman kahit may polio simula noong dalawang taong gulang siya, nakaugalian ng magpunta sa pahalik.
Para po magumaling po ako, yung mga kasama ko sa bahay, yung mga may sakit. Ay, na-polio po ako. Kasi ano eh, ano ba yung gagawin ko? Malungkot na nga yung ano. Tapos di pa, mag, maglulungkot pa ako lalo.
Aljo, sa latest update no, ay uh, higit sa apat na pung libo na yung mga nagpunta at nagpupunta pa rito sa Quirino Grandstand para nga yan uh, sa pahalik. Sabi nga ng uh, M P D o ng Manila Police District sa akin kanina lang bago ako umere no, ay uh, magbibigay sila ng update, latest uh, count yan, kaugnay ng mga deboto rito. Aljo, uh, sa usapin naman ng mga Kung may nasaktan ba o nasugatan, andito naman ang uh, M M D A, no? May binibigay silang first aid o paunang lunas sa mga nasusugatan kahit paano. Meron dyan ilang uh, nabubog yung kanilang mga paa. Bagamat hindi nga ina-advise, Aljo, na mag-paa uh, o walang uh, suoting tsinelas o sapatos, ay uh, meron pa ring mga deboto ang uh, nakapaa sa pagpunta rito sa Pahalik dahil yan nga ay bahagi ng uh, kanilang pananampalataya. Aljo, sabihin ko lang rin, no, na bagamat pahalik yung uh, traditional name dito, no, ipinagbabawal ng pamunuan ng Simbahang Katolika, partikular ng Quiapo Church, no, yung mismong paghalik sa imahe ng itim na Nazareno sa likod ng uh, stage na nasa aking uh, likuran. Ibig sabihin niyan ay dapat ipunas lamang yung panyo o tuwalya ng mga deboto. Live mula rito sa Quirino Grandstand, Aljo.
Ito, maraming salamat, Alan Francisco.